Gusto pa subo eh. Paano ba to? Subuan pa. O so, sige, na. Mm. Mm. Napakabis yung bata naman. O. Oh. asa harap na. Ayaw pa. Mm. May ganyan na. Kain na, Sushi. Ah, gusto mo talaga subo. Ay, Ay, pambira. Mm. Ito naman. Dalawa-dalawa. Mm. O siya si. Mm. O kayi, kalabasa. Siya si, kalabasa. O. Oh. Mm, kay kalabasa. O din siya si, kalabasa. O, oh, saan mo pa dadaling yan? Dito na lang. O. Oh. kay paborito kalabasa so si hmm. kaya na kaya naman ni eh. oh.